Ibig sabihin ng partners, yung hindi pa membro pero covenant partner na sila, mga more or less 7, 7 million. So kasama, uh, so miyembro plus covenant partners, oh. mga 7 million oh. sa inyong pagkabilang. Okay, uh, sa mga follow-up question ko po, uh, dun sa mga testimonya na ng mga victim-survivors, Sinexually abuse nyo ba ang mga babae at mga menor de edad at wala pong, ginamit nyo ba ang relihiyon para sexually abuse wala sila? Walang katotohanan yung kanilang mga sinabi. Kung meron po silang mga charges na criminal laban sa akin, malaya po silang mag-file ng kaso mm -hmm. at doon ko haharapin at sasagutin sa tamang forum mm -hmm. sa korte ng ating lupa tulad ng kinakaharap namin ngayon. And actually, uh, on that matter and for the record, may at least isa sa victim-survivors na dati nang naghain ng kaso sa inyo dun sa Davao, kaya lang dinismiss. Kaya uh, in nila sa Department okay. of Justice. Iyon naman pong mga testimonya ni uh, Ms. Valdewesa at ni Yulia. Ah, uh, tinatanggi nyo ba ang mga testimonyang tinatanggi iyon? Tinatanggi ko po. Wala pong mga katotohanan yung kanilang mga sinasabi. Kundi uh, sa akin paningin ay kabaligtaran. Ngunit uh, hinahamon ko po silang mag-file ng kaso sapagat ito ay mga kriminal na mga allegations. At ito ay uh, para maging fair, ay maghain po sila ng mag-file sila ng kaso laban sa akin mm -hmm. o kanino man kanilang gustong Uh, mag-file laban sa mga kingdom na leaders or members because we are under the law of the republic. Tulad po kay, uh, kay uh, Masayon, uh, yung kanyang sinabi, Pastor, i-interrupt uh, ko muna uh, uh, kayo doon dahil uh, uh, tin tinatanong ko muna yung mga yes. testimonya ni Ms. Miss Sorry po. at ni Julia. Pinalimos niyo po ba yung mga bata para i-sustain ang operasyon Wala. ng KOJC at Wala. para tustusan ang inyong lifestyle? Wala po kaming mga palisya na magpalimos ang bata. Kung Pero walang polisya man, pinalimos niyo ba sila? Hindi po. Uh -huh. Wala pong katotohanan yun. Okay. Eh yung mga adults po, uh, Gan, pinalimos nyo ba sila o pinayagan nyo ba silang maglimos para sa operasyon at lifestyle ng KOJC? Hindi po. Wala pong ganoon ang uh, kingdom na magpalimos. Wala sa mang policya, pero pinalimos nyo ba Hindi sila po. yung mga adults? Hindi po. Wala pong katotohanan yun. Alright. Pinayagan nyo ba yung pangaabuso at pag sa mga miyembro nyo? Halimbawa po. yung parusang dry fast? Hindi rin po, uh, mm -hmm polisiya ng uh, kingdom, ang batas ng pagparusa ng tao ay uh, ipapasting para mamatay. Napansin ko po, lagi kayong nagre-refer sa polisiya, pero ang tinatanong ko po ay yung practice. practice. So, pin pina niyo nyo ba? torture nyo ba yung mga miyembro nyo? Pinapadry fast nyo ba sila? Sa freedom of religion po natin, meron tayong separation of church and state. At uh, tulad ng sinabi ko, yung fasting ay uh, voluntary kung tatanggapin mo. Hindi po ay pinipilit. Alright. Kayo ba yung nakaisip nung modus na uh, piliting magpakasal yung mga miyembro nyo na hindi naman magkarelasyon para manatili sila sa ibang bansa? Sino pong nakaisip nun nung modus na yun? Uh, because this is under the, uh, the uh, investigation already. I uh, invoke my right to uh, remain silent on this issue. All right. Quickly lang po kay Ate Gingging, iyong dry fast po ba, uh, voluntary ba ito? No, for sure. No. All right. Salamat It po. It was an instruction. Instruction. So, uh, hindi siya voluntaryo, instruction or utos siya. All right. Salamat po. Uh, Mr. Kibuloy, uh, boses nyo ba yung nasa audio file kanina, yung binabantaan mo yung si Stephanie uh, o si Pane? Uh, kailangan po i-authenticate kasi uh, ngayon malakas ang AI. In -in. Ah, so pero boses nyo ba yon yung nagbabanta kay Pane o kay it appears, Stephanie? It appears. it appears na parang boses ko pero Alright. hindi ko po ma-authenticate kasi uh -huh. uh, ngayong panahon na to malakas ang AI. At Kaya, sino po si Stephanie Ibarra? Sino po si Pane? Isa po sa mga manggagawa. Manggagawa. Ano po yung re relationship o relasyon nyo kay Pane o Stephanie Ibarra? Isang, isa pong manggagawa. Isang manggagawa. Pero hindi ba totoo na kinu kinukup nyo siya, kinuha nyo sa inyong pag aalaga nung siya ay two years old pa lamang? Uh, with this issue po kay Pane, I uh, invoke my right din to remain silent. Alright. So, uh, pero sa pagkaalam po namin, uh, inalagaan niyo siya nung bata pa lamang siya. So, parang naging tatay kayo ni Stephanie o pa Tama po ba? Uh, I invoke my right to po sa issue na yan. Okay. Uh, kasi sa audio file naman po, sa kabila nung sa pagkaalam ay kinukup niyo siya nung 2 years old pa lamang, bata pa lang siya, na, parang naging tatay kayo niya. Pero sa audio file, bakit parang asawa? Asawa niyo kung ituring itong si Stephanie o Uh, I invoke my right to remain silent All on the right. issue rin po.